Proud ito nga si Nico Harrison sa napanood niyang ginawa ng kanyang team na Dallas Mavericks. Pinatikim nga ang number 7 na offense na Sacramento Kings ng kanilang sinasabing championship defense. Sobrang na-hype nga itong si AD, pinagta-trash talk ang Kings fans. Na-stress nga ang kalaban ng coach, yung mga star player, abay wala nga palag sa labang ito. Number 10 versus number 9 seed sa West, Dallas Mavericks versus Sacramento Kings play-in tournament. Winner will face the Grizzlies para nga sa 8 seed. Start na agad tayo sa first quarter, Anthony Davis, damang-dama agad ang depensa dito. Block and steal agad, tapos tough shot pa over kay Sabonis. Samahan pa siya ni Naji Marshall na merong quick 5 points pero dikit lang naman ang Sacramento. At sa first timeout nga natin ay down lang sila by 5 points, 15-10. At pagbalik nga natin sa timeout ay dito na gumandang opensa ng Kings after struggling sa first minutes. Sila nang lumamang dito after ng 10-4 run nila. Ganda rin ang kanilang depensa dito kay AD kung saan struggling siya sa field, 2-4-9 ang shooting. High pang rookie nila after ng kanyang rainbow 3-pointer. Timeout ang Dallas. At hanggang sa ending ng ating first quarter, lamang pa rin dito ang Sacramento 29-27. Itong si DeMar nanguna sa kanila with 9 points. Para sa Dallas Mavericks, si Marshall with 7 points. Second quarter natin, dito na bumawi ang Mavs at itong si Brandon Williams coming up big for them. Dalawang 3-pointers yan at hype siya dahil pinalamang niya ng kanyang team 35-29. Timeout dyan ang home team. Sumubok na bumawi ang Kings matapos ng timeout pero si Klay Thompson naman ang may pa back-to-back 3-pointers dito. Pagbalik pa ni AD, depensa na naman ang kanyang tulong hanggang sa naging 12 na ang lamang nga nila. Another timeout ang sinunog dito ng Sacramento. At kahit nga may big mental error itong si AD dito, golden sa 3-point shot, abay walang epekto yan sa kanilang kalamangan, double digit pa rin nang dahil nga sa halimaw na depensa ng Dallas dito kung saan nilamon ng buo ang Kings offense, namatay ang kanilang opensa. At siguradong proud itong si Nico Harrison dahil ang dahilan niya daw ng pag-trade kay Luka is defense wins championships. Si AD rin abay nanta-trash talk na rin dito ng fans matapos ng kanyang 3-pointer dahil 20 na kasi ang lamang nila, 68-48. At hanggang sa pagtatapos ng ating second quarter, abay lamon na lamon ng Mavs defense at ang Kings offense. Meron silang 71-48 advantage, 23 point lead after 2 quarters. At dito sa ating third quarter, ang number 7 rated offense pa naman sana ng Kings, abay parang na-shutdown completely ng Dallas defense dito. Sabayan pa yan ng maganda nilang opensa, si AD very comfortable na rin dito sa opensa. Kaya naman nananatiling 20 points ang lamang nila kahit may run na na ginawa itong Sacramento, 80-60 ang lamang nila with 7 minutes left. At dito ngayon nabuhay pat na hype ang buong arena ng dahil ang Kings, abay binabanga nila sa 14 points ang lamang sa kanila. Pero once again, ang napakatinding depensa na itong Dallas Mavericks na nagre-resulta tuloy ng easy offense nila. Nagbalik nga yan sa kanila sa 21 point lead sa laban, Sacramento timeout.
At dito nga sa ating final 4 minutes, abay dito na nag-take over itong si DeMar DeRozan. Sinarili na ang Kings offense para nga idikit ang kanyang team. Pero to no avail lang dahil after 3 quarters, 99-81 pa rin ang kalamangan ng Mavs, 18 point lead. At dito sa ating fourth quarter, abay naging pisikalan ng laban dito at naging mabagal nga ang pacing ng laban. At dito nga lalong nakinabang pa ang Dallas Mavericks kung saan itong si Anthony Davis ang nanguna nga sa kanilang opensa. Pinalayo nga sila dito nga sa lumalapit na team ng Sacramento, 109-88, 21 point lead pa rin with 5 minutes left. At kahit may 5 minutes pa, abay nag-uuwian na ang mga Sacramento fans. And for the rest of the quarter, inilagaan na lang ng Dallas Mavericks ang kanilang kalamangan. Nanalo sila this game, kakaharapin ng Grizzlies for a battle sa 8 seed.